Hey everyone, we're from Hungry Juri and for today's video, mag-aalmusal tayo sa Mommy Cora's Lugawan. That's in Pulilan, MH Del Pilar Street. It's been a while we haven't eaten lugaw kasi nga hindi kami nagigising sa umaga. But since it's weekend, may tulog kami kahit paano. So, we can get up and go out para mag-almusal.
Ate, saan pwede mag-park? Okay, salamat. Okay, salamat.
Wala silang signboard sa labas, pero once na nandun ka na sa area, nasa right side sila, makikita niyo naman maraming taong kumakain. Tsaka meron silang istante doon na display ng mga items nila. Actually, yung price niya, very affordable. Ate, may lugaw laman kayo?
Ano po, arroz caldo po.
Arroz caldo. Very busy ay yung lugawan. It's a neighborhood lugawan actually. Meron silang mga size, the usual, tokwat baboy, eggs, toge, lugaw tokwat baboy po. Tsaka isang toge. Sarap ng mga ano ah. <laughs> Yung toge nila ang laki. Isang toge lang ate. Tapos isang kutsinta, dalawang puto. So, dalawang order ng arroz caldo, lugaw tokwat baboy, may isa pang lugaw, may kutsinta, may toge, tatlong itlog. In total is just 200 pesos for everything. Yung lugaw nila, sinaserve sa'yo na umuusok pa. We tried their plain lugaw, tsaka yung arroz caldo. Very big <laughs> yung manok. Halos occupied niya na yung bowl.
Sarap din, no?
Oh. Malasa din siya.
Dog?
Oops.
Where are you, dog?
Where are you, dog? Chili dear.
Mommy.
What do you want? Pepper. Tama na, anak. Enough na yan.
Three. No,
Ang sarap din, ha. Yummy din, ha.
Three. Three.
Juri, eat ka lugaw, ha? Ha? Isa yung egg mo? Ito, oh. Egg. Egg. Nandito kami sa Mommy Cora's Lugawan, dito sa Pulilan. And first time namin nagpunta dito. <laughs> And masarap naman yung lugaw nila. Meron silang lugaw plain and meron silang arroz caldo, tsaka yung iba't ibang ulam syempre. Meron din silang mga puto, puto pao, kutsinta.
Yung kainan niya mismo, yung dining area niya, isang malaking bakuran na nilagyan ng maraming table and chairs. Tapos ayun, may mga puno, may shades ng puno,
Baby.
may mga halaman sa paligid. Very province feels. Kumakain kami sa ilalim ng puno. Tapos nasa front yard. Kumakain, bata, matanda. Yung mga customers nila, mga taga doon din. Mga regular customers na. Although maraming tao, very busy, pero mabilis naman yung flow ng pag-order.
Ilang puto pao?
So, pay as you order. Apat? Tatlo.
Po. O yun sa'yo. Ano po? Isa't kalahating lugaw.
Puto pao po, pabalot na lang po. 3 piraso.
Ilan? 39.
Salamat po.
Salamat.
Dito ka na. Dito.
Wow, water!
Picture tayo.
Hi, water!
Kaya nga.
Pag nakita mo yung signage na poblasyon, pasukan nyo yung kalsadang yon. Maliit na kalsada. And then, dire-diretso lang. And nasa sa left side nyo yung Angat River. Dire-diretsuhin nyo lang yon. Tapos nasa right side nyo si Mommy Cora's Lugawan.
Wow!
Wow!
Water!
Where's my baby? What are you eating? What are you eating? I am eating